Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Leonard Borja. At kakapanayin po natin ngayon ang isa sa mga sikat na bodybuilder. Ilang timpalak na po ang nadala niya sa Pilipinas. Alamin po natin ang buhay niya, kung paano siya kumain, kung paano niya alagaan ang kanyang kalusugan. Nandito lang po yan sa Into Sports.
Baka may kasama akong babae dyan, ha? Baka pagkagula na naman ako. <laughs>
May training po ba kayo? May pinaghahandaan po ba kayong laban?
Ah, meron sa Mr. Olympia.
Mukha nga pong ano po, no? Ang ganda po ng mga biceps po ninyo.
Oo, eh kasi alaga yan eh. Pinapakain ko yan, napatulog.
Talaga po.
Siyempre, iwina-walking ko din yan. Ganyan, oh. Walking.
Pandesal po ba yan?
Ah, hindi yan pandesal, ah. <laughs> Ang tawag nga pala dyan, cake. Cake yan. Panis sila. Mga artista na sinasabi nilang pandesal, walo pa yung pandesal. Sa akin, cake. Hindi ko nga lang alam kung red ribbon yan o Goldilocks.
Ano ho ba yung mga health tips po ninyo?
Ah, syempre, matulog ka ng mga alas 4 ng madaling araw. Bawal na nagpupwet eh. Tsaka, huwag niyo ikahiya yung eye bags nyo ha. Kasi, syempre, pinagpuyatan niyo yan.
May muscle din po ba yung eye bags nyo?
Meron din. Gusto mo pagalawin ko? Oh. Siguro, mga 2 months yan. Nakita niyo yan? Ito.
Oo.
Sinasabit ko yan. Yan.
Sige nga po.
1, 2, 3.
Ang galing po! Ano ba po yung mga ibang ehersisyo ho ninyo para ho mapalaki yung katawan po ninyo ng ganyan?
Ah, yung sinasabi nilang walking.
Ba't para po atang napagod na po ata kayo?
Kasi, yung katumbas nun ay mga 45 miles.
Pag sa mga contest po ba, kinakabahan po ba kayo?
Ay, hindi. Kaya siguro napapansin lang nila na nanginginig ako kasi ganito eh. Akala nila na nanginginig ako at kinakabahan ako. Hindi nila alam, nilalagnat ako, nagkukulmbulsyon na ako nun.
Pwede po ba bigyan ng isang halimbawa ng power moves?
Oo, meron. Ayun yung pinanalo ko sa Japan. Ganun, no?
Paano po ba?
Ibababa mo yung dalawang kamay mo.
Okay.
Pagagalawin mo yan, syempre. Ayan, no?
Okay. Ay, ang galing.
Ayan, pinanalo ko yun. Palakpakan yung mga Hapon.
Talaga po. Ba't parang gumagalaw po yung mata nyo?
Yun yan.
Ano hong sukat po niyan? Ano pong waistline po ng kamao po ninyo?
Eto, tawag nga nila sexy biceps eh.
Sexy biceps.
Kasi 24, 36. Parang may ano rin yan eh. Vital statistics.
Ano ho bang masustansyang kinakain po ng isang bodybuilder na katulad po ninyo?
Yung eyat, masarap yun eh.
Ano po yun? Hindi po ba tae po yun? Umiinom din po ba kayo ng ihi?
Sa umaga kasi. Maganda sa mga muscle yan, yung unang ihi mo sa umaga. Iihi mo ngayon, lalagay mo sa garapon. Aalugin mo. Kasi ahagis mo sa bubugan ng bahay ng kapitbahay nyo. Pag nagalit siya, lalabas, magkakaroon ka ngayon ng ano, kasuntukan. Yun ang sports mo.
Pwede niyo po ba kami pakitaan kung paano po kayo mag-ehersisyo?
Oh! Ang tawag dito, motorcycling. Maganda yan sa biceps nyo, sa triceps, tsaka sa abceps. Meron pa isa yung gunning. Meron pa ako isa. O alam mo yung sa kung fu?
Ano naman ho lalaki dyan?
Yung mukha mo. Alam mo ba yung mga nagpapagalaw ng dibdib? May daya yan. Parang magician yun. Magic yung ginagawa nila, may daya.
Talaga?
Ang totoong pinapagalaw lang yung tiyan.
Anong daya? Parang akong tumitibok na puso.
Oo. Hindi nila kaya yan.
Oo. Sa industriya po ganito, may balak po ba kayo tumagal?
Oo naman, syempre, hanggang pagtanda na yan eh. Pero syempre, tumatanda rin tayo, kaya siguro, babagsakan ko lang paggaganchilyo. Kaya yung mga lola na nagaganchilyo, malamang nagbubuhat din yun dati. Minsan nga, alam mo, ano eh, pumunta ako sa isang gym, sabi niya, ilan ang binubuhat mo? Tumawa ako ganun. <laughs> Tinanong pa ako kung ilan daw yung binubuhat ko. Tapos nagulat yung may-ari. Nakita, binubuhat ko yung gym nila. Kaya pagka sinabi ko, nagbubuhat ka ba? Oo, nagbubuhat ako ng gym. Gusto mo buhatin ko buhay mo? Ayun, hindi na ako tinatanong. Ang masasabi ko lang sa inyo, lahat ng macho ay hindi bibo. Paalam. At kung gusto nyo magpa-instruct sa akin, tumawag lang kayo sa 1908 Leon Jaguar Leon. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga tumutulong sa akin, ha. Mga sponsor ko, syempre, di ba, tayong mga bodybuilder, may mga sponsor din yan eh. Yung adikako.com, Panis Kami Catering. Salamat din. Tsaka sa Urbano Boys. Tsaka huwag kayong magsasawa sa panonood ng Karsuncillo.